Magandang gabi po sa inyong lahat. Bakit kaya sinabi ni Jesus kay Maria Magdalena na pagkatapos niyang makita si Jesus, sinabi ni Jesus na, huwag mo akong hawakan? Ibig sabihin ba, hindi naman siguro nandidiri si Jesus, pero ibig sabihin ba nito na ayaw niyang mahawakan muna ng kahit sino? Kung ating pong titingnan kung papaano umiiyak si Maria Magdalena sa kaniyang pagpunta doon sa libingan dahil hindi lamang nangungulila siya, kundi dahil para sa kanya, nawala ang isang bahagi ng kanyang buhay. Nawala ang isang bahagi ng kanyang puso na kanyang minahal at pinagsilbihan kasama ang mga alagad. At sa pagkakataong iyon na nakita niyang buhay ang isang tao na mahalaga at mahal para sa kanya, na ilang araw pa lang ang nakakalipas ay pinatay sa kanyang harapan. At sa pagkakataong iyon, nakita niyang buhay na buhay, ano po bang magiging reaksyon natin? Siguro, para sa iba sa atin, matatakot. Pero para kay Maria Magdalena, isang pagkakataon upang mahagkan, mayakap at mahawakan ng kanyang Panginoon. Yun nga lang, ang nais ni Maria Magdalena, ibalik ang dating relasyon niya kay Jesus. Yung relasyon na ang tingin niya ay Panginoon at siya naman ang tagapagsilbi dito sa lupa. Parang, parang nagbibigay galang si Maria kay Jesus sa kaniyang katawang lupa pa. Pero sa pagkakataong iyon na kung saan muling nabuhay si Jesus, hindi na siya yung dating katawan at kaluluwa. Isang, isang, isang pambihirang, isang state ng kanyang buhay na kung saan hindi na siya yung tinitingnan na lang nilang taong Jesus, kundi isang Diyos, isang tao na muling nabuhay sa mga patay. Bakit sinabi ni Jesus na huwag mo muna akong hawakan? Dahil para kay Jesus, gusto niyang maging ganap ang kanyang relasyon kay Maria at sa mga alagad. At magiging ganap ito kapag siya kasama ang mga alagad at tayong lahat ay nakasama niya sa kanyang kaharian sa langit. Ayaw ni Jesus na maisip ni Maria na siya pa rin yung dating Jesus na kanyang nakilala bago siya ipinako sa krus.
Nais ni Jesus na, kumbaga sa atin, sa term natin, mag-upgrade, mag-level up ang kanyang pagtingin kay Jesus. Ano naman ito para sa atin ngayong oktaba ng muling pagkabuhay? Para sa ating mga Katoliko, para sa ating mga Kristiyano, oo, lahat tayo nagdadasal. Wala pong question doon. Lahat marunong tayong magdasal. Pero ang ating dasal minsan, hindi na tayo naka-move on sa ating dasal na, Panginoon, bigyan mo ako ng pagkain araw-araw. Ibig sabihin, lahat ng ating hinihingi, mga material na mga bagay. Hindi na tayo naka-move on doon. Panginoon, gusto ko na pumasa yung aking anak sa board exam. Panginoon, gusto ko na makapagtrabaho ako. Panginoon, sana pumasa ako sa aking mga pagsusulit sa school. Lahat ng mga bagay na ating hinihiling, ang mga kahilingang ito ay pangangailangan natin sa mundo. Pero para kay Jesus, sa bawat pagkakataon na ating sineselebrate ang kanyang muling pagkabuhay, sana magle-level up po ang ating pagtingin sa Kanya. Magle-level up din po ang ating pananampalataya. Magle-level up din ang ating espiritu. Iilan po kaya sa atin na ang nagdadasal, hindi ng mga material na mga bagay, hindi yung mga bagay na mahahawakan, kundi yung mga bagay na makakamit ng ating kaluluwa. Ano yung halimbawa? Iilan po sa atin ang yung mga may asawa na hindi pa kasal sa simbahan, ang nagdadasal na sana makasal na kami sa simbahan. Na sana maitama na namin ang aming makasalanang buhay. Iilan po kaya? Iilan po sa mga magulang ng mga pamilyang ito na hindi pa kasal ang nagdadasal sa kanilang mga anak na sana maliwanagan sila, sana tumanggap na sila ng sakramento ng pagkasal. Iilan po kaya? Bibihira lang siguro. Iilan po sa atin yung ang dasal natin sa araw-araw na sana hindi na balikan yung mga kasalanan na naikumpisal natin nung nakaraang Semana Santa. Iilan po kaya? Ito po ang ibig sabihin ng ating Panginoong Hesus. Sa kanyang muling pagkabuhay, ang kanyang relasyon sa atin, tulad ng kanyang relasyon sa mga alagad, hindi na lamang yung relasyon na tao sa tao.
kundi tao at sinasamba ang kanyang Diyos. At yun siguro ang pagninilay na pwede nating tingnan sa ating sarili ngayon. Papaano ako magdasal? Siguro yun ang unang question muna. Papaano ako magdasal sa Diyos o di kaya ay sa mga santo? Kapag ang ating dasal, nandun pa tayo sa level na ang ating hinihingi at hinihiling lagi ay yung something tangible, something na mga material na nahahawakan at magagamit sa mundo. Kapag yun araw-araw ang ating dasal, hindi ko naman sinasabi na masama ang dasal na ganon, hindi po. Pero yun nga lang, hindi na tayo nag-level up sa ating espiritu. Sana dumating tayo sa punto na bagamat nangangailangan pa tayo ng material na mga bagay para sa ating ikabubuhay dito sa mundo, nandun din ang ating dasal na makakabuti hindi lamang sa pangangatawan, kundi para sa ating espiritu.